Sa mga isda. Ayun o. Ayun o. Diyan tayo galing kanina. From this. Ano? Mga angel fish. Ayan. Ano? Baby fish. Ito yung mga ano ko lang, oh. Papa. Ito lang yung mga isda ko dati, oh. Ano? Papa, ganyan lang yung isda ko, Papa, oh. Papa, ganyan lang yung mga isda ko. Ang ganda naman pala dito.
Oh, yan, yan. Ang liliit na isda, oh.
Oh, hawak-hawakan niya. Hala. Hello.
Grabe na.
Nararamdaman nila tayo.
Tumutukuran, baka mabasag yan.
Hala, mayroon pa na-stuck ko. Ano? O, paano yung meron dito? Mama, picture mo nga ako dito, ma. Mama, picture mo nga ako. Papa, dito muna tayo. Mamaya na yan. Kasi konti lang yun dito eh. Alam ko to, Papa. Lagi ako nanonood ng Ocean Park. Ay. Wala pala dito. Hala, crocodile! Opo.
Ay, oo nga. Ay, oo nga.
O sige nga, hawakan mo, kung
Buhayan, buhayan, buhayan.
May mga isda, oh.
Buhayan, buhayan, buhayan.
Hoy!
Ito tubig ko.
Hoy! Hoy! Uy! Hoy, gumalaw ka! Ayaw mo. Hoy!
Anong arte? Ayan, oh. Oh.
Hoy! Hoy! Ma, picture mo ako dito! Oh, Lara, tingin muna dito!
Oo. Oo. Look mo na, mama.
Hala, Lara, oh! Hala! Look! Baby!
Ayun, ang liliit. Hala, may isa pang crocodile, oh.
Buhay mo na. Mukhang buhay yan eh. Eh, patay yan, patay. May isda oh.
Hoy! Papangalan. Papa, papangalan ko yan, Choco. Choco!
Ganyan lang.
Choco! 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 Woo! Choco! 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 Pangalan niya daw Choco na. Papa, pangalan niya Choco, nakalagay doon. Choco! Ay! Papa, gusto ko yung mga buhayang gumagalaw. Sa Manila, so Papa, yung buhaya nila doon hindi gumagalaw.
Ano, hagisan mo ng chicken, di ba?
Hoy! Wala nang oras dito. Kakainis naman. Ayaw naman nila gumalaw. Papa, papa, papa.
Dapat, dapat.
Wow! So amazing! Tara, tara! Hala. Nandito si Sky, oh.
Bakit ba ito isda?
Oo, yun yung ano. Hey! Ang laki-laki mo.
Mga ano isdang tabang talaga. Hindi nga, nabibiyag si tabang.
Ano? Takbo, takbo, takbo. Lulutuin na kayo. Takbo. Oh, sige, hala pa po. Black siya kasi.
Paano nga isda oh.
Bangus, oh, bangus, oh. Di ba bangus yan pa?
Oo.
Bangus, bangus.
Malaki mata!
Oo, kasing laki ng mata mo. Malaki yung mata mo dyan. Hala, Lara, oh! No, Tan! No! Look! Look! Goldfish. Ba, pwede ito hawakan? Pwede po yan. Hala, patay siya, oh. Papa, patay siya.
Hello.